Magkokondisyon nga pala ako na mga kalapati namin. Huli na tayo sa kanila. Ayan, good morning po mga kaibon. For today's video ay magkokondisyon nga pala ako ng mga kalapati namin.
Aba, matindi!
Ayan, bali tumawag nga kagabi si Kaibon, ano, itinuro na sa akin kung ano yung mga dapat kong ibigay sa mga ibon. Kung ako lang mag-isa ulit dito sa loop nila, dahil wala ulit sila, nasa trabaho. Syempre, ako yung magkokondisyon ngayon sa kanila. Kaya ngayong umaga ay samahan niyo po akong magkondisyon sa aming mga kalapate. Ayan, igagaya ko po muna yung mga dapat kong ibigay sa kanila. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe, like, share, click notification bell para lagi kang update sa mga bago naming upload na video. Gagayak muna ako ng mga dapat ko sa kanilang ibigay. Ayan, bali na-prepare ko na nga pala yung mga ibibigay ko sa kanila. Ano? Tara, isusubo na natin sa kanila. Ayan, pasok na tayo dito sa loob. Bali, ganito pala ako kapag magbibigay sa kanila. Ayan, pumapasok ako dito sa loob mga kaibon. Ayan, ayan yung mga warriors nating natitira na lang dito sa loob. Ayan. So, tara, isa-isahin na natin sila. Ayan, huli na tayo sa kanila. Sino ba mauna? Ito na lang. Ayan, napakabait na itong ibon na to. Kasi tuwing huhulihin ko siya dito sa loob, hindi talaga siya yung nagpapahabol pa na pahirap ang hulihin. Ito hindi. Napakabait na itong ibon na to. Ayan na, bibigyan ko na siya ng pampalakas. Ayan. Tapos kunin naman natin ulit yung isa. Ay, ito naman yung isa. Bali, hindi naman na sila nangingilag sa akin kasi nga, kilala naman na nila ako. Kaya, mababait tong mga kalapati na to. Kaya kapag magkakargahan kami, kunwari, ganyan, parang din ako nagiging tanga, kinakausap ko na din sila mga kaibon.
Sa sobrang tagal na din mga kaibon na nagpapainom ako sa kanila. Sobrang sanay na sanay na talaga. Ayan. Ayan, tapos huhulihin nga pala natin yung isa pa. Isa na ba yun? Mga behave lang to. As in, behave, behave lang sila kapag hinuhuli ko. Hindi sila yung malipad, di sila yung malikot. Kahit araw o gabi na ano, hindi. Siguro sanay na siguro sila. Kaya kapag hinuhuli ko sila, <laughs> chill lang. Nga pala mga kaibon, update nga pala natin nung linggo. Bali, eto nga pala yun. Kinarga pa rin natin to sa CL kahit nga pala butas-butas. Bali, yung huling hagis nga pala nito, kung matatandaan nyo, nung linggo ay Catbalogan. So ayun, kasi hindi nga nakapag-abang dito si Kaibon. Bali, si Kuya Arthur lang talaga ang nag-aabang dito nung linggo na yon. Eh, como kailangan na din niyang pumunta sa trabaho nung hapon na yon. So, nasa Peñaranda kasi tayo. Tumawag ngayon si Kuya Arthur sa amin na kung po pwede, umuwi muna ako para ako yung mag-abang nga dito sa kalapati na to, sa hinagis nga ng Catbalogan. So, umuwi ako. Nag-switch kami ni Kuya Arthur ng pag-aabang. Ako na lang din ang nag-abang dito nung hapon na yon. Siguro mga alas 5 na din ako dito nakapag-abang sa... Ay, bali, mga 4:30 na din ako dito nakapunta sa loop namin nung linggo. Tapos yan, iniwanan na ako ni Kuya Arthur dito. Bali, ako lang mag-isa. Alas 5 na. Naisipan ko na silipin itong loob ng loop kasi baka ako nasalisihan ako. Pero di ako masasalisihan eh kasi hinarangan ni Kuya Arthur yung trapdoor eh. Wala, naisip ko lang na basta nasilipin. So, pag akyat ko, sisilipin ko dapat, dumating to. Opo mga kaibon, dumating tong <laughs> ibon na to. Bigla siyang lagapak dun sa yero dito sa may tapat ng kulungan nito. So, nataranta ako. <laughs> Kaya, sakto naman pagdating ni Kaibon, ayan, nag-iyaw ako. Sinabi ko na, andito nga, tulungan niya ako na mag-clock. Eh, buti na lang yung cellphone ko, eh, umabot pa, eh, 11% na lang din yun. Opo mga kaibon, eto po, daybird po natin yan.
Aba, matindi!
Na Catbalogan. Ayan, tingnan nyo naman po.
Okay mga kaibon, ayan o. Clock tayo. Daybird, Catbalogan. Ayan po ang ibon natin.
Yung ring.
Ring number
Simento pa kamay mo.
Ayan, galing po tayo sa trabaho. CL 02524.
Ayan, daybird po natin to. Bali, ang naging speed niya ay nasa 876 pa. So, di namin ina-expect na kaklak to ng malayo kasi nga, butas-butas talaga to. Tulad nga sinabi nga ni Kaibon, nag-live siya sa Facebook niya. Pero sabi ni Kuya Arthur, ano daw to sa endurance, di lang namin sure kung may mapapart to o ano. Ay, eto yun. Parang may sasalihan pa yata to kaya ko-condition din natin. Yan. Napakabibihib talaga ng mga kalapati na to. Kilalang kilala na din tayo. Ayan. Ayan, bali tapos na nga pala tayong magbigay sa kanila, ano. Maya-maya, papawalan na natin sila. Sila yung huli kong pawawalan kasi magpapawala tayo ng dalawang butas. Bali araw-araw nga pala ganun yung ginagawa ko. Pinapawalan ko na sila. Bale, dyan siya mga kaibon tumungtong nung bigla siyang dumating. Malabo kasi akong masalisihan kasi nakaharang yan. So ayan, bigla siya dyan bumagsak, nataranta ako. Buti na lang dumating si Kaibon at buti na lang din nakisama yung cellphone ko. 11% ayun, nakapag-clock pa kami sa Mapsi. Ayan, bali pati yung mga pichon, andyan na din, yung ibang winalay ng pichon. Pinapawalan na natin sila para nasasanay na din sila. Pero sanay naman na sila dito sa loop natin. Ayan, narumoronda na din sila dito.
At magbibigay na din tayo ng mga fresh water pala ngayon. Ay, bali may ilalagay nga pala tayo sa water nila ngayon. Ayan, bali pakakawalan ko na din pala yung nasa dulo, yung sa mga kinondisyon natin. Ayan, kasi gustong-gusto na nilang makawala. Ayan o. Maglalagay na tayo ng mga bago nilang inumin. So, ayun na nga mga kaibon, tapos na nga tayo sa lahat. Ano, nakapagbigay na tayo ng tubig na malinis. At syempre may nilagay na din tayo sa mga inumin ng mga kinokondisyon natin dito sa tatlong butas basta na to. Ayan, nakapagpawala na din tayo. Lahat ng inumin na nila malinis na, okay na, puno na. Kasi sobrang lakas nilang uminom ngayon mga kaibon, lalo na yung may mga picture. Bali hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, nai-update ko naman na kayo na ganun po ako magkondisyon.